Hindi, hindi gaano ka sakit sa balat. So yung mga daan namin dito mga paps is uh, kasalukuyan po nasa under construction po, under widening. Ito yung minsan kapag uh, may mga bakasyonista dito sila mismo nagpapapicture. Wow. Knock knock. Hi dam. Mag-display ko na pa may tubig.
Nadaw wala na pa stock na bilin kay kung may go ani isupat. Dayon sa kuan.
Simple lang, baka may makita tayo. Direte. Oh. Alright, so what is up mga paps? Magandang araw po sa lahat ng mga viewers natin. So ngayon po ay araw ng Lunes at uh, meron tayong dalang water rack dito. At uh, bibigay ko lang to doon sa uh, outlet namin sa barangay, uh, ano, sa bayan ng Catarman. So ihatid ko to doon kasi paglalagyan to ng mga uh, water placement namin na Absolute at saka Summit. So malayo-layo yung biyahe kaya suot tayo ng gloves para mas ma-enjoy natin yung biyahe. So ganun lang naman kasimple. So andito pa ako ngayon sa sentro ng Mambajao sa may barangay Lumad. So right, let's go. Happy Monday everyone. So grind na po ta. So sakto lang yung init mga paps, no? Hindi hindi gaano ka sakit sa balat. Yung sakto lang, at saka kagabi eh, umulan ng malakas kaya yung ihip ng hangin is medyo may may dalang lamig, kaya maganda siyang i-rides ngayon mga paps. At tirik pa yung ano, at uh, kitang kita pa yung araw. So yung biyabiyahin na pa nga pala natin mga paps is uh, nasa twenty to twenty-seven kilometers lang ata. Eh, hindi naman gaano kalayo. Pero straight lang kasi yung takbo natin, wala na tayong uh, hihintuan eh. Alright, so habang binabaybay ko yung Catarman, eh, enjoy nyo muna yung mga view mga paps, no? Lalong lalo na sa makakapanood dito na hindi taga Camiguin or walang ka-ideya kung ano ba yung isla ng Camiguin. Especially sa daan mga paps, no? Kasi maluwag na rin yung daanan namin dito. At uh, isa sa mga pinakamaganda dito mga paps is hindi matraffic yung kalsada.
So we are now entering Barangay Yumbing. So ito yung lugar dito mga paps sa amin, sa Barangay Yumbing, yung sentro ibale ng maraming mga activities or maraming mga pwede mong pagpasyalan like vacation house or rental, at saka maraming mga gig or kainan yun banda. At saka dito rin mismo yung ano, yung pag pumunta ka doon sa White Island is uh, dyan yung entrance kibale. Oh, so yung mga daan namin dito mga paps is uh, kasalukuyan po nasa under construction po, under widening or four lanes. Yung iba eh patapos na, at uh, meron din namang mga portions na hindi pa kagaya nito, eh bago pa lang, ngayon pa lang nila. Dati dito uh, hindi mo makikita yung dagat kasi malalaki yung mga puno. Pero ngayon kitang kita mo na yung lawak ko. Ang ganda ng coastal. Tingnan nyo naman daan mga paps, no. Ang ganda, ang lawak. Ah, ang cornering. Oo, parang ako lang, ako lang yung dumadaan dito mga paps, no. So ito yung minsan kapag uh, may mga bakasyonista dito sila mismo nagpapapicture. Diyan, diyan sa area na yan. Kasi maganda. So, yun, ito yung daan straight na to. Magandang daan to. Mas lalo sana yung mas gaganda sana to kapag uh, asfalto yung daan. Kasi sobrang smooth. Kaya gaya sa portion na to, yun. Hindi siya matagtag mga paps. Sakto lang. Ito yung isa sa mga part na pinaka nagustuhan kong daan. Kasi downhill siya at uh, medyo may paliko-liko at maganda yung daan at maganda pa rin yung view. Siyempre alam mo na, nature lover tayo. So yun, oh. Ay, ang ganda ng hangin. Napaka presko.
So ito yung walkway, uh, pag Station of the Cross. So ito naman dito mga paps yung Sunken Cemetery. So isa rin to sa mga tourist spot na kailangan nyong bisitahin kapag uh, nagbakasyon kayo dito. So nasa Catarman na nga pala tayo sa unang uh, baryo. So dito yung old uh, church ruins. So sa susunod mga paps, papasyal ko rin kayo dyan kapag uh, weekend tayo, or siguro kapag uh, after ng trabaho, papasyal ko kayo dyan. So ngayon is uh, we are now approaching Dinanggasan Bridge or sentro ng Catarman. So ito yung Dinanggasan Bridge, the longest bridge in Camiguin mga paps. So mula dun sa tutok na yon, uh, papunta dun sa dagat yung tubig. So yun, under construction to mga paps, no. Uh, lalawakan pa siguro ito lang ng konti at uh, tatataasan. Dito rin yung daan papunta Santo Niño Cold Spring. At uh, malapit na pala fiesta dito. Nakakamiss nung dati may route pa ako, and in which uh, kami talaga yung nagbebenta. Wow. Ah, ito preparation to for fiesta. So maraming bahay yung nabibiktima namin pag uh, kainan na. Kasi hihingi talaga kami ng bring house. Yan naman talaga yung uh, nature nating mga Pilipino, no. Bring house, madam. So andito na tayo mga paps sa Llanos Meat Shop Catacutan. So dito, dito natin to i-display. Problema, saan ko to? Ah, doon na lang. So, hi madam. Pwede kaya dito? Kawawa naman si Black kapag ah, nabilad sa araw. Faded pa naman yung paint mo, tapos ibibilad ka pa sa araw. Yun. Medyo matibay rin yung pagka tara, center stand natin. Iyon.
Ito yung Absolute. Knock knock. Ay. Hi Dam. Mag-display ko na pa mo'y tubig.
Wala mi tubig dito.
Out of stock na. Ah, sige naman tayo delivery.
Karon?
Di, basin ugma kay maabot man to karon.
Ah, sige.
Or Wednesday pohon.
Wala gid mi tubig, sir.
Masih katong gagmay no?
Katong kuan, five liters.
six liters, six liters. Okay.
Amo na lang nang butangan din, sir, kung
Uh, ako lang siya i-display daan ha.
Ah, ani, asa ibutang?
Alright, so yun. Uh, tapos na tayo mga paps. Eh, wala nga lang silang stocks ng Absolute six liters at iba kasi ubos na. So, bukas na lang siguro kung may stocks na sila. Anyway, bibisitahin pa naman din natin siya. So, shoutout Glena's Meat Shop Catacutan. So, isa sa mga uh, top seller natin ng ating produkto. Siyempre. Ngayon, eh, bibisitahin ko din naman yung isang outlet nila dyan lang sa sentro. Sa likod dito mismo. Dun sa may may uh, may wet market. Dun kasi yung placement nila. So, tara. Fiesta. Ito yung maganda mga paps. No, balik tayo sa usapan natin kanina. Pagka fiesta is uh, kapag ka fiesta talaga ng probinsya, eh kahit uh, hindi mo kakilala, basta makikain ka lang or medyo kapalan, kapal-kapalan mo lang yung mukha mo, makakakain ka talaga, hindi ka magugutom. Lalo na kapag ka kumpleto yung kumpleto yung putahe na meron sila. Merong lutong isda, mga yon, may humba, may adobo, may kaldereta, yung kanding. So napakasarap nun mga paps. So ito yung sentro ng Catarman, yung food court. Mm, malaki na yung improvement. So dyan, dito muna tayo.
Alright, so tapos na ako dun mga paps kay Butcher. At uh, dito tayo, fiesta kasi. At uh, isa sa mga gusto ko is mag suroy-suroy. Alam niyo na, yung titingin-tingin ng mga kung ano-ano. Like dito, mga sapatos. Simple lang, baka may makita tayo. Oy, pang basketball ah, hindi ko hilig yan. Yung pang riding shoes, pero baka wala. Wala naman. Okay sana tong ganito mga paps, no? Kung malaki lang, kasi high cut. Pero maliit eh. So, teka, sa fiesta dire te.
One. Quince disisais.
Ah, okay. fifteen sixteen pala, nakalimutan ko. <laughs> Ay. So, ayun. At saka, so yun mga paps, ah, parang may nakahalata sa atin na alis tayo, baka nakakahiya ay. <laughs> Yatad. Mga next natin gagawin is uh, babalik tayo dun sa uh, sentro ng Mambajao kasi aantayin natin yung tracking. So wala naman, tapos naman din akong mag-book. So delivery na lang yung kulang, siguro bukas, and maybe this week uubusin na lang yung mga stocks. Alright, so maraming salamat sa lahat ng inyong panonood. At uh, sinayang ko na naman yung data nyo. So sana po ay sa maikli kong vlog na to at uh, masimpleng vlog na ginawa ko ngayon is napasaya ko kayo at least man lang. At uh, yun lang mga paps, maraming maraming salamat sa iyong panonood. And till next time, peace out everyone. Bye.